Hello, magandang gabi mga madam, sir. Welcome to my vlogs, mga kapatid. Ito po, ngayon ako, no, may papakita ako sa inyo yung mga gamit na bago. <clears throat> Ito po yung magagamit natin, no, yung ano, ginawa nung kaibigan ko, pangontra, no, dignum na pula na matagal na siya, no, 100 years na ito pinadala sa akin. Ito yun, pwede natin gamitin kapag may pasyente ito, panghigop sa lamig. Tapos, kapag inano nyo naman sa pasyente, umiinit ito. Ito yung dignum na pula, no, ginawa. Hello sir, GB, shout out nga pala sa iyo, no? Maraming salamat. Ito yan siya. Tapos ito, may butas ito. Pwedeng lagyan ng oras sa loob. Ito. Yan, dignum. Pure dignum. No? Yan. 100 years na ito. Ayan. May takip din siya. Pwede, may ano siya, may butas sa loob. Pwedeng lagyan ng ora. Ayan, pwede dito. Tapos, magagamit din ito kapag may ginagamot, no? Umiinit din ito. Ito yung i-share ko sa inyo, mga madam, sir, mga kapatid, no? Ayan. Malalaman natin ito kasi humihigop din siya at umiinit. Ayan siya. Ayan. Ito. Tapos ito din naman, ganun din. Yan. Pwedeng pangkwintas. Yan. Tapos may butas siya sa loob. Lalagyan din siya ng ora. O pwede rin. Ito naman, kahit walang ora, umiinit din ito. Nasa inyo kung lagyan nyo o ano. Ayan. Yan, matagal na ng mga kahoy, no? Ito. Ayan. Ito siya. Umiinit yan. Maganda ito. Ayan. Hindi lang ano ata yung takip. Ayan, may butas sa loob. Pwedeng kwintas, pwedeng ilagay sa bag. Ayan. Ito rin. Eh, siya, ito ay isang kahoy na ilang taon na. Ayan siya. Iba din yung mga pinaliwanag ko sa iyo, yung sa inyo yung bato din, no, yung panghigop din, na ano yung magnetic na humihigop din. Ito kahoy. Ito naman eh, ang gawa ng kalikasan ay kusang gumagana. Ayan, ito yung matagal na. Tapos meron din namang maliit. May malaki, may maliit. Tapos pwedeng lagyan din sa loob. Ayan, pangkwintas. Ayan, dignum. Ayan, dignum na pula. Ito siyang kahoy na matigas. Matigas nga lang talaga. Ayan.
Yung mga ginagawa, ang mga inaano ko to, sinishare ko sa inyo, ito yung mga kahoy na ilang taon na. Na ito naman yung malaking panghigop sa lamig. Ayan, ito matagal na sa akin. Ito, pakita ko lang, share sa inyo. Pero ang ginagamit ko yung maliit kasi ito malaki, tinabi ko lang. Pero kapag gusto nyo, PM lang po kayo, Arlene Quiatson. No, Arlene Quiatson, i-add nyo ako kapag gusto nyo. Number ko naman yung bago, 0999315 323 3220, 0999 315 3220. Ayan, ito siya. Ayan. Tapos, syempre ito naman, kidlat na, ito naman is magnetic, hindi kidlat. Pero ito, mabisa talaga. Kasi kapag yung kamay natin, yung namamanhid, ganun lang, humihigop siya ng lamig, no? Ito. Mararamdaman natin. Ito may malaki nito, may maliit. Kasi mga malaki, ang malaki pinadala ko na sa kaibigan ko. Tapos ito rin siya mga kapatid, ganito rin siya. Kaso ito, makintab. Ito yan. Ito naman ay gamit ko sa akin to. Dalawa, isa wala na ito. Kapag namamanhid yung kamay ko rin, ito rin yung gamit ko. Ayan. Mga ilang minuto lang yan. Siyempre, sa pagtatrabaho natin, maano yung kamay natin, di ba? Oh. Gaganyanin ko lang. Tapos, mga ilang minuto, wala na. Naano na yung mga namamanhid. Parang hinihigop siya. Ayan. Pero ito mga kapatid ko, nakita nyo sa vlog ko, ito yung pinakita ko noon, maliit lang siya. Tingnan mo, may usbong. Umuusbong siya. Ito po yan. Yan. Ito yan, laking tulong sa atin sa mga ganito. Sa mga naniniwala lang po, no? Yan. Yan, pinapakita ko sa inyo yung kahoy, no? Ito yung kahoy na pula. Itong tignan. Nalagyan. Pwede lagyan ng aura. Tapos may heart din, no? Yan. Tapos pwedeng may butas to sa loob. Pero pwedeng lakihan ang butas para malagyan din sa loob. Nasa inyo po. Ito malakas, no? Malakas sila. Malakas ang higop at ito ay tinesting ko. Talaga siyang may bertod. Kasi nga ilang taon na talagang antigo. Ayan. No, dignom kung tawagin. Ayan, malakas ang ano niya. Pwedeng pangkwintas. May butas po siya mga kapatid, mga madam sir. Ayan.
Ito naman, no, ito yung umiilaw, ito yung marindagit, ito yung heart, no? Ito yung natira. Yan, maganda ito sa biyahe at maganda din ito panghalina, pampaswerte sa biyahe yan. Maganda ito. Umiilaw at maganda yung ano ng ano buhay natin, no? Umiilaw. No? <clears throat> Tapos ito din, no, hindi ko pa napakita yan. Dignom din. Yan, ito ay pwedeng, ito naman to ay nagagamit din sa mga kapag kayo ay nanggamot, pwede ito. Yan, dignom. Dadampi lang sa taong may ano, malalaman nyo na yun at umiinit, umaaray sila. Ito yan. Ito naman yung ano ko, kidlat, no, na katabi-tabi dalawa ito. Ito yan. Ito yung iba yung ano no, di ba yung ibang mga bato, iba yung mga ano, aamuyin nyo. Ito yung amoy na amoy ng pulbura. Tapos malakas siya. Ayan, malaki. Yung isa, isang malaki yung kidlat. Ito yan. Ito. Alam niyo, no, kidlat ay malakas, mga gagamitin lang natin sa tama. Ay, di ba kapag mayroong mga taong sita-sita natin at ano, di, syempre kapag meron tayo nito. At ito ay kung meron tayong maliit, mainit sa kanila. Itong ganito, ang kidlat. Ito naman yung linta ko. Ayan, lumalaki. Ah. Maliit lang to dati. Ayan. Yan, kabal at kunat, no? At saka, syempre, pampaswerte din. Kapag, di ba yung linta, kapag may sugat, sinisipsip, nihigop, lumalaki, kahit sabihin mong hiwa-hiwain mo, nabubuhay sila. Ito. Yan siya. Yan, ganyan. Natural yan talaga, ha. Natural yung linta ko. Yan. So, lumalaki talaga siya. Ito naman, umpukan. Na. Ito yung umpukan, maganda sa negosyo, katulad nung alitaptap. Ito umpukan, maganda sa tindahan, negosyo, ayan. Pampaswerte, panghalina. Sa mga taong mga karapat-dapat at mga naniniwala po. Ayan lang. No? Hindi pwede yung kukuha lang tayo ng gamit dahil ayan, pampaswerte yan, ganyan, ganyan. Hindi. Nasa tao yun. Kapag wala ka namang paniwala, wala rin. Ito yung batong umpukan. Ayan siya.
Tapos ito naman mga kapatid, no, papakita ko sa inyo. Ito po yung pandakaki. Yung iba, alam naman, yung may mga nanonood, alam na nila yung pandakaki. Yung iba naman hindi kasi alam. Ito po yung siya, no, yung nakukuha sa ilalim ng dagat. Ito yun ni pangtaboy ng mga masama at saka isa ring umiinit. Ito yung palatandaan. Ito po yung balat niya at ito yung sa loob niya. Ayan. Ito. Ito yan. At yung pandakaki magaspang. Ito, binabalatan. Nilagay lang to sa bote. Ayan siya, kulay itim. Ayan. Ito yung mga pangtaboy. No? Ayan. Ito yung nakukuha sa ilalim ng dagat. Ayan siya. Kulay itim. Ito yung balat niya. Ayan, hindi pa nabalatan. Ayan, maganda ito. Ito yung ginagawang bracelet. Tapos yung iba naman, kapag may ganyan, ginagamit din ng mga manggagamot. Kapag may ginagamot sila, dinadampi lang din nila at yung pasyente din na naiinitan. At yung siyempre umaaray. Ayan yung, ito yung mga kusa ng mga umaandar, yung mga gawa ng kalikasan. Ito. O lalo na kung nasa inyo, kung lalagyan nyo ng mga aura. Ayan. Ito yung mga kapatid, no? Tsaka ito naman, yun, ito yung galing sa ita na iba-ibang sangkap. No? Ito po yung share ko lang to sa inyo, no? Ayan, may naka ano, mabisa po ito. Yung kapag katulad dyan, buntis yung anak nyo, manganganak, ilalagyan lang to ng ano ba yun? Anan lang yung tiyan. Tapos ang kaso lang, kailangan pag malapit ng manganak kasi humihilab yun. Ito, tested na to kasi ito yung ginamit ko sa dalawang anak ko, yung sa kay Queenie at saka yung isa, ito yung ginamit nila. Sa awa ng Diyos, kahit papano, hindi na rin na-opera, <laughs> hindi na cesarean, no? At syempre, nandyan tayo, nagdasal tayo ng mahigpit at bukal sa puso na nananalangin. Ayan, ito yan. Syempre, niwala tayo kasi wala tayong pera, wala tayong kakayahan. Kaya ito, malaking tulong din lalo sa mga walang-wala, no? Ito mga kapatid. Ayan. Yan, share ko lang sa inyo, no? Ayan. Shout out nga pala sa inyo. Mega mega love shout out sa mga nanonood at pasensya na po. Ngayon lang ako nag-vlog. Busy lang, busy talaga sa trabaho, kahit sa Reels. Ayan, mega mega love shout out kayo mga naka ano sa Reels ko, no. Hindi na rin ako nakapag-upload kahit dito. Pero syempre mahal ko naman tong ano na to, yung sa pagba-vlog, kaso lang kulang lang tayo sa time.
Maraming salamat po sa inyo. Tapos nagpapasalamat din ako sa mga kasamahan ko, sa mga subscriber, sa mga followers, at yung mga nag-donation, mga nag-donate sa banal na kamay, nagbigay ng tulong. Maraming maraming salamat sa inyo at hindi ko rin naman mabanggit ang pangalan nyo. Alam nyo na yon, nasa puso ko na. At maraming salamat sa unawa, no, sa mga ano, mga walang-wala na tinutulong natin. At saka secret subscriber, no, maraming salamat sa iyo, sir. At kay Ma'am USA, sa lahat-lahat, no, alam niyo na yon. At lalo kay Idol, maraming salamat sa mga sinishare niya sa herbal at sa mga aura. Sinishare niya sa lahat-lahat. Maraming salamat po, Idol. Dito na lang at shout out, mega mega love shout out din kay Madam Catis Closer, no. Ayan, i-idol ko yan kasi yan ang ano ng mga antingero dito sa Pinas. Idol din yan at ako ay, kahit hindi ako kilala na niyan, siya i-idol ko, siya yung parang ano ko siya, talagang ano bang tawag dito, <laughs> hindi ko mabanggit, basta siya yung idol ko. Yan, kahit na hindi ako, ano yun, hindi ako kilala. Yan. Hanggang dito na lang, magandang gabi po sa inyo lahat, no? Please, pa-subscribe naman po sa aking munting channel. Like and share, comment. Please po. Magandang gabi. Hanggang dito na lang.